Matanong kita, ang daming mong problema.
Ako,
Nagkasakit yung yung anak mo na inoperahan ngayon. Yung mga apo mo, yung mga apo mo, ah, apat yung apo mo na yung mga magulang nakakulong.
na hindi mo rin pwede ako Diyan ako, diyan ako humihingi.
Nakakulong. Ito ah, ah, sa lahat na nanonood ng video na to, ito si nanay, ang dami niyang problema. Ngayon, baka pwede nating tulungan ito. Kasi yung
Eh, diyan ako,
ang mga apo, apat, nakakulong yung mga magulang. May anak siyang ginagastusan, ah, ah, P W D pa.
P W D pa.
So, di ba? Napakasakit. Napaka, ah, yun ang, yun ang sabi nga nila na napakahirap ng buhay. So, saludo, sa, saludo ako sa iyo, Nay.
Mahal ko ang Diyos. Diyan ako nahingi ng lakas.
Sana, ah, sana may makapanood ng video na to at may makatulong sa iyo. So, ano masabi mo, Nay, sa kung halimbawa may makapanood ng may, may, ma, may makatulong sa iyo.
Malay mo, malay mo bukas.
Halimbawa, may makatulong sa iyo na dahil isang katerba yung problema mo, malay mo may makatulong sa iyo. Anong masabi mo?
Eh, malaking pasalamat sa Diyos at saka sa Kanya.
Okay.
Nauna siyempre ang Panginoon.
Okay.
Bin- ginagabayan ako.
Okay.
Nilalagyan ako ng lakas.
Hmm.
Hindi ako nagkakasakit dahil sa mga apo ko at saka sa anak ko.
Hmm. Hmm. Ilang taon ka na yun, Nay?
Ayan. seventy-three.
Oh, seventy-three years old, ah. Oh, still alive and kicking. Dahil sa mga apo. Marami siyang apo. Yung mga apo niya <laughs> nakakulong ang mga magulang. Ngayon siya yung siya yung uh, tumatayong ama at ina.
Tumatayo. Kaya,
Okay?
yan ang pagsubok.
Saludo. Saludo ako sa iyo, Nay.
Sa, yan ang pagsubok sa akin ng Diyos.
Mabuhay ka. Oh, yung pasubok talaga.
Talaga.